Nabura.
Ay, asan yung ano? Ito ang zoom, di ba? Ay, ito.
Yes,
Ang init na lang.
Wala kayang
May baboy.
<laughs> Ay, baboy.
Ay, halika din tayo.
<laughs>
Ali, ali.
Ay, anong ginagawa yung dalawa? Tanda na nakakatakot tumingin si Saysay.
Hmm, hey. Hmm.
Ano? <laughs> Si Tantan!
Si Beth yun. Putang ina.
Tantan, binura mo kasi.
Basta. Di ako. Ikaw, ikaw kanina may hawak. Kanina akong pinasok.
Diba? Pinindot mo? Pinindot mo?
Ay, di ko pindot. Ay.
Ay, nako, ewan ko sa'yo. Ikaw dyan.
Ah, ikaw na ko.
Oh, <laughs> bahala ka so. Ay, sige.
Ano mo ah, gago ka. Ano ka pa?
Ah, naka-record yan, oh. Try mo hawakan.
Ayaw.
Oo nga, mag-record ka. Arte, arte.
Asan yung si Lucas? Ayun, bakla picture kay nota na ito nito.
Lumulutang?
Oh, may picture ko ang nota na ito. Ay, nawala.
Nawala.
Ay, saan?
Ang ina mo ha! Ikaw!
Maliligo na ako, maliligo na ako.
Bawa ka sa buhay mo, ikaw may kasalanan. Si Tantan, ako pindot ng pindot.
Ah! Kaya, yung pinula niya, binasa niya sa akin.
Tanga! Ayan ako, ewan ko sa'yo. Sama, sama ka, sama, sama.
O, bakla ka mo na, ayoko na. Nagbibintang, nagbibintangan nila na ako eh.
Bibitawan, ikaw naman talaga.
Tangina.
Ang sabi na, pinapayong naman, di ba? Parang hindi nababasa.
Kasi, kasi, may tinatakbuhan ako, paano yan, oh.
Di ba sana lang?
Ayan, share tayo. Aray, hinirecord na tanga-tanga. Ay, ako na! <laughs> Hindi nga ako.
Sino may sala, aminin mo. Sige. Sabihin mo ko si...
Hindi nga ako. Ah, di ba ikaw? Di ba ikaw? Ikaw yung nag nag ano na format, di ba? Di ba? Hindi na.
Ipapakita ko to kay Tadeus, kala mo yung mga skandal mo rito, ah.
Ah, I love you, de. I love you, de. Ma. Ah!
Ano ba pakiulit?
Ayoko.
Mm.
Aray! Wala ka nga dyan ang arte-arte ko.
Okay, may payong ako, bahala ka dyan.
Bahala ka dyan. Parang maganda ka.
<laughs>
Pangit. Pwede.
I remember when with my hanging with my friends.
The
I love you, Dave.
Eh, natatanggalin ko yung ano.
Hey nga, hey. I love you, Dave. Na-conscious ako! Didikit kasi.
Bayangan mo nga.
Hmm, sabi mo ulit na lang sila doon. Binis, tumbling sila ulit.
Boom, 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 boom.
Jugong, jugong.
Jugong, jugong. Mukhang mukha ni Flory nakasampala.
Pahinga ako. Nga, dali mo na lang ako. I love you, love you. <laughs> Ayaw na nga, kasi. I hate you, Tan. <laughs> I hate.
The very second.
Dito ako masaya ako.
Ayun.
Bakit? Dito si Ben. Thursday. Ayun si Bonbon, oh. Walang kasama. Sama mo. Sino? Pakain kita dyan.
May, ay, may baboy na tingnan mo.
Baboy. <laughs>
Baboy!
Sabi mo, magtumbling ulit sila doon.
Magtatambling ang baboy, hindi nga kaya.
I-post mo na. Tama na.